Kumalat ang isang video ng isang Cantonese na babae, sinisigawan at sinasabunutan ang kanyang boyfriend na nakaluhod at sinampal ito ng 14 na beses sa loob ng 5 minuto.
Balita namin, nag-away sila dahil may ibang babae ang lalaki.
Ang kanilang pag-uusap ay Cantonese, pero sa aming pagkakaintindi, inakusahan ng babae ang lalaki na nagdala ito ng ibang babae sa kanyang apartment. Ang lalaki ay umiiyak at sabing wala siyang ibang babae, pero makikita natin na hindi siya pinaniwalaan ng kanyang girlfriend.
10倍返しです。
Nagmakaawa ito sa kaibigan ng kanyang girlfriend pero hindi ito umimik. Ang mga taong saksi sa pangyayari ay sinabihan ng lalaki na hiwalayan na ang babae dahil hindi na nila matiis ang pag-aabuso nito sa kanya. Sinagot sila ng babae at sabing hindi sila dapat makialam. Inaresto ng pulis ang babae at iniimbestigahan ngayon ang mga pangyayari. Samantalang ang lalaki ay dinala sa ospital.
你哋個個旁觀見到啫，佢點樣對我，你哋個個唔知啦。
Ang personal na impormasyon ng babae ay nagkalat ngayon sa internet at maraming taong galit sa kanya. Para sa mga kaibigan nating lalaki, paano kayo magmahal? Matitiis nyo ba ang ganitong pagtrato? Mag-iwan ng comment sa ibaba.